Sayaw sa akong inahan, gisundan sa asawa sa akong uyuan, mikanta ang bandang inununa na pastilan, sayaw everyone. Mao kini ang one hundred thirtieth Foundation Anniversary sa amuang Barangay Candavid, maong Boss Pakol, intro na na dayon.
So mayong adlaw og mayong kabuhi nga tanan mga kapakol. So karon nag-foundation ng amuang Barangay Candavid Maribojoc. Kagawad. Ay kagawad. <laughs> Ug karon atay misya nga pagabuhaton. Purok four. Mga mahal. Awang Purok tres. Eh. Eh. Lo mo kandidata. Siyempre, pamangkin. Kung natay prepare karon nga kuan. Natay prepare nga mascot unya, igawas to na. Eh. Sorry, sorry, sorry. Choo! Purok dos.
Hi, vlog! Hi, vlog!
<laughs> Purok uno. Ih, pila papi oh.
Di pasugdan gani ang kalingawan mga kapakol. Siyempre mag-una ang misa. Unya diri pod sa stage nasa nag-prepare ani nga banda daw na sila. Ang tawag silang banda ay Inununan Band. Hasta lami nilang ilang banda oy. Unya kaning ilang vokalist kay sayo makaning abot ay dira ay. Abot ngano gihinganlan man inununan nga ilang vokalist mura magpinirito. Kay lagi tagsara makaatin og ingani nga okasyon ang inyong pakol, so wala sa kumusimba pasaylo ako Lord. Kay kaning gapuwa ang mao mo ginididag demonyo si panggalgal og tagay ba. Unya kay kani ako igagaw nga sige reklamo kay di ko siya i-shout out aw karon i-shout out ti ka.
Oh, shout out Patrick Barbarona. Anak Pilo ni. <laughs>
Kay nagsugod naman ang kalingawan mga kapakol, so mobalik na dito ug mo tan-aw niya ako sa ning ihapit, i-flex na ako ng mga gwapo sa Candavid. Wak! Hastang gwapo ha!
So once again, maayong hapon, Candavid! Iwa man, iwa energy. Balik, maayong hapon, Candavid!
Ah, di ara, hintingog na. Ah, nalubat na si Roto, na-weak ng battery ba? Og di lang ako ni pangambog mga pakulo, kani among Purok Tres, ah, daghan pog mga gwapa, gwapo niyo ay. Sama ni nga akong Tres Marias na mga igagaw, ah, kani ay, oh, si Mi Gwapa. Kani isa, si Mi Gwapa. Kani usa, ah, si Mira, pero way gwapa. Ang diri na pita, hindi lang host, kaya ro'y paniilay pa, kay tawagan ng cheering sharing ko no ba, ah, paminawa lang ninyo ay kapoy ra.
So, ilang cheer.
Purok Dos, anak ni David! Go! Get ready? One, two, three, go! Oy, oy, Purok Tres kini! Puso makipag-abi-abi, Purok Tres kini! Purok Tres! Two, three, go! Asa na? Asa na? Asa na ang Purok Tres? Di na, ana! Di na na ang Purok Tres! Di na! Ready na ang Purok Tres! Oy! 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 Purok
Ay ay ka, si Boss Jerome murag wa man malingaw sa mga kabatanunan, ato nang suwayan sa katigwangan. Bago man sa sayaw sa katigwangan mga pakulan, nasa tay mga mga gwapa ug mga maanyag nga pambato sa kanapurok. Adi aray, unya magpalupig pa na ang Purok Tres. Adi aray, oh, grabe ko adi ato ati tay tagang plakpakan me. Atong i-check si Boss Jerome og okay na ba? Atay mo may epek ay aba sige gutom na ni. Kay lagi gigutom na si Boss Jerome. Ah, siyempre mukha ko gulaw eh. Magano na yung pawahi ba na yung pakol. Eh, pwede gut mo na yung sudanan niya. Napay rice nga brown rice as naglamian niya. Daghan ba jud mo? Ah, mo na usa ka pinakalami mo kaon mga pakol. Kanang daghan mo ba? Oh, kita mo na. Okay, abrigana kayo eh.
Ah, so managkaon yung pakol. Makasabi nga. Happy Foundation Candavid.
Kay lagi human na matagkaon asa pa sunod ay buhaton. Adaraw pang papuwa sa hasang ba? Ay, kay kalamig kabugnaw ba na ato dulo. Interview na to si Boss Jerome. Okay na ba siya? Adiray.
Ah, atay si Miluya jud ko ganiya ba kay kalibangon magay kayo ko. <laughs>
Ama ulit ni ni Maho ganiya.
Nasa bilay bandre oh. Kita pa buko-buko yung tawa na eh. Duko ko kamay we. Kita yung x-ray. Representing Purok Tres. Oh, be.
Everyone give the Purok Tres a round of applause!
Ah, grabe, magandang suporta niyong pakol. Ay, abaw na niyong pakol. Ano diri akong likod kay naming abot akong agaw eh. Agaw nga palahubog. Ah, basta mura nagbaso, agaw na ko na. Ah, mura man ang palahubog, may kanya mga barbaro na gud. Aba, awa na gud gud. Mura na mag-imno na sa baso. Akas tang hagulag nagwayay. Ay, gato mo, way presentation ng iyong pakol. Adi, away siya sa musot ng mascot ya sa dipat mo salang dito. Ah, magpagana sa daha. Tagay, gid di kalimtan ng baso, oy.
Sulod na! Let's go! Asa naman mga bata dira? Makiplay ta ni Doraemon og unsa? Asa lang? Ano nakatalente si Doraemon? Meow, meow, meow.
Wah, di ba? Hasta lingaw sa mga bata, mga pakol. Sambat na ng mga tiguang, lingaw sa sila, ay. Pala naglimot kayo sa uton, mga pakol. Ay, pero okay ra, kiring-kiri ra kayo. Basta lang malingaw sila. Pero pagtataon na makapol, hingon lang na yung pakol. Ay, kay Pretty Brignita, di nagibadala, oy.
Basing limuota. Pero good ra kay Wan, lingaw man tanan. Malagsikat yung pakol oh.
Miluya gini yung pakol ni, pero okay ra kay naman tay charge, oh, di ba? O napatong kumandir nga sa pa. Ay ay ay. Mitukar nagsugod ang bandang inununan, mga pakol. Unya diri napita kami medyo mingaw pa man nga siguro ganay ang mga tao sa sounds. Ah, pero pag utro na nila, ah, mao na ni resulta. Hastang bipuwa sa among barangay. Ay, ninya. Saman, salamat sa pagtanaw ninyo tanan mga pakol sa kinsa tong wa pa mo follow. Follow lang sa akong page og daghang salamat. Dire na ko kutob. Adios, mi amigos.